Hello mga kabangs, ayan, dami na ng tao. Okay, birthday tayo sa Singapore. Tayo ito. Dami ng tao, oh. Nilagyan nila ng harang para hindi sila mapunta doon. Mamayang gabi marami ng tao dito. Nood sila. <laughs> Sobrang init. Punta muna tayo dun sa ano, sa Merlion. O, diba? <laughs> Balita pa, oh. Babalita sila.
This episode, we're gonna answer questions that top Taiwanese businesses would have when entering the local market.
用人像模式拍就，就就是拍，只要拍一个头就行了呀，不要拍全部啊，拍一个头。
Daming tao. Doon uli ako sa pwesto ko mamaya. Kaya lang mainit pa.
Daming tao. Sobrang init oh. May music. <laughs> Ayan, kumusta po ang lahat? Sana okay lang kayo. Team Kambamilya, salamat. Ayan. Shoutout, shoutout sa lahat ng team. Teams. <laughs> Oo, diba? Hindi na tayo. Ah, daming tao. Hmm. Daming tao. <laughs> Nagpicture-picture sila, oh. Pwede rin nakanganga para ano, kunyari, nakatapat sa bibig yung lumalabas ng tubig, oh. Daming tao.
આટલો હાફ આવે. થોડી વાર પાછળ જતો રહો, અહીંયાથી ક્લિયર આવે.
Mamaya marami ng tao dito. Na mag-abang-abang. Punta doon. Yan, hello mga kabangs. Yan. Maganda dito ang peso, malilim. Oh. Marami ding mga bilihin, oh. Pagka kayo nagutom. <laughs> Pag nauhaw. Oh, ayan. Puro music naman. <laughs> Yan. Bili lang kayo dyan. <laughs> May mga arts-arts din sila dito, oh. Nagda-drawing. <laughs> Ang galing. <laughs> Tingnan nga natin. Mga nagdo-drawing sila. Oh, di ba? Ito. Ayan, dinadrawing niya. Yun. Hmm. Nagdo-drawing sila. Hmm. Dinadrawing nila yung building. Yung building na yun. Hmm. Ang galing. Ang dami nila. Hmm. Na ako ng upuan. Doon sa ano, puno para malilim.
Anong sa puno? Sa ilalim ng puno. Ba't uupo ka sa puno?
Wala pang ganong tao pero mamaya yan, mamayang hapon. Ang daming tao na. Ano sila? Mga naglalatag. Ayan, oh, di ba? <laughs> Maglalatag sila.
Mami.
Para doon tayo. Kasi mas malilim doon. Sa dati kong pwesto. <laughs> Ayan, naikot na natin yun, oh. Andun ako kanina sa may Merlion. Yan, dyan. Ah, di ba? Naikot na. Dito mga nagdo-drawing sila. Dinodrawing nila yun, no, yung Marina Bay Sand. Yun, no? Ah, di ba? Ang galing. Dami ng tao dito. Dumadami na. Lalo na dun sa tulay. Ang dami ng tao. Oh. Yan, ang dami ng tao. Hanggang dun sa tulay.
Parang mga kuto, no?
<laughs> Parang makakuto daw. <laughs> Ayan, oh. Dami na, mapupuno na yan. Pati dun sa kabila. May mga tao yung mga nandyan. Wala. Ang dami, oh.
Oh.